Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guys, Mama sa Channel, ang Faith Healer Ozo Matarder sa ngayong hapon na to. Tingnan natin ang sabihin ng ating mga gabay. So this is um a special gabay for the month of September fifteen hanggang September twenty-one for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel. And hit ko siya ba for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik, liglig na guumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of for the sign of Libra. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mga ganap? Tuklasin at bulabugin natin. There's something guys with a Ten of Swords, no? Just being aware, no? Sa mga tao pinagkakatiwalaan natin, there's something as sabotage, no? Mag-ingat tayo dahil maaaring sabotahihin tayo, no? Traidorin tayo. So, kailangan pag-ingatan natin yan. There's a Ten of Cups, no? Dahil uh, masaya at maligayang pamilya mo, or maaaring ang laking inggit sa pamilya mo, or maaaring maging masaya ka na ulit, no? So, pinag-iingat ka lang na huwag ka magtitiwala ng lubos sa mga taong nasa paligid mo. And there's something Empress card, retreat. Disconnect from the world. So, kailangan mong dumistansya, kumawala, no? At uh, huwag ka masyadong magtitiwala, mahalin na talaga ang sarili mo. No, there's a new blessing coming in. At the same time, there is something that separates with the sneakiness. At tulad na sinasabi ko, there is a cheating lying on you. Susubukan kang linlangin, lokohin, traidorin, pag-ingatan mo ito. Na huwag kang magtitiwala sa mga matatalinhagang salita. And there's a Six of Wands for victory and victory and success. So magtatagumpay ka. No, may mga bagay na mapagtatagumpayan mo na. Makakamit mo na naman yung bagay na iyong ninanais. Ano man yung bagay na iyong hinihintay. Ano man yung bagay na iyong pinapangarap at talagang inaasa may maaaring abot kamay mo na. And of course, there's something guys with a Sun card with a pure positive outcome.
Magiging positibo na, no, ang kalalabasan nito at magiging maganda na daloy na to at mas magiging maganda na ang iyong posisyon at sitwasyon. And of course, there's a Ten of Swords represented with the Three of Pentacles. See, di ba? Mag-ingat tayo sa mga taong nakakasalamuha natin. Talagang tinatrader o tatraderin ka. No, mag-ingat ka dito dahil talagang may taong nanlilinlang sa'yo, no, para lokohin ka, para paglago, para paglaruan ka. No, pag-ingatan mo yung mga taong na pag-ingatan mo ang iyong sarili sa mga taong, 'di ba, toxic at negative. There's a Seven of Wands. Protectionan mo ang iyong sarili, even your family. So, ibig sabihin nito, no, talagang gustong pabagsakin ka at iyong pamilya. Pag-ingatan mo, no, ang, ang kung ano man yung bagay na meron ka dahil uh, huwag ka nagpapapasok ng ibang tao with, uh, sa pamilya mo, no? There's something the Eight of Pentacles. Mag-focus ka sa ginagawa mo. Mag-focus ka sa iyong sarili, sa iyong um, relasyon, sa iyong buhay. Mahala, mahalin mo at alagaan mo ano man yung bagay na meron ka. And of course, there's a Knight of Swords. Some of you nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, worries. Nangangamba ka, natatakot ka. Mag-ingat ka dito kasi baka ma-scam ka talaga. No, and of course, there's a Knight of Swords, there's a success driver. Pero magtatagumpay ka. May part dito na bibilis ang takbo ng sitwasyon. Bago pa mangyari, mar maaaring um, matutuldukan mo na or talaga mapupuntuhin mo na, no? And because there's something guys with a wheel of fortune with a good luck, there's a destiny is yours. So talaga magiging maganda na ang ikot ng kapalaran dito, magiging maganda ang sitwasyon at kalagayan mo. Talagang iikot na yung kapalaran at maaaring pumabor sa iyo ang situations. And because there's something guys with the Page of Cups. Makinig ka sa intuition and gut feeling mo dahil hindi ka ililigaw ng ating mga baraha. No, dadalhin ka sa mas makatotohanan, sa bagay na dapat mong malaman, no? And of course, makikinig ka sa intuition mo, maiba yung senses and in instinct mo eh. No, mararamdaman mo to na there's something wrong, no, about this person. And there's a eight of wands. So there's a communication, a travel, transaction, no, coming in for you na na some of you baka umalis ka or umalis kayo ng inyong person, magkaroon kayo ng travel with your families. And there's a Nine of Cups, no? May mga offer na darating dito. Mag-focus ka, no, sa mga good things. Sa, sa sarili mo, yung offer kung saan kayo lalago, lalakas. No, there's something guys with a Hierophant, matuto na kayo. No, there's an education, lesson learned. No? Kailangan nyo ng pakakatandaan na naman yung bagay na nangyari from the past para hindi na kayo ma-stress, wag na kayo magpapabudol pa. No, minsan kayo nabudol na. Minsan kayo naloko na. And there's a Three of Swords. See? There's a pain. No, maaring makaka-recover ka na dito or maaring bago pa mangyari, mga, mangyari to, no, matutuklasan nyo to, no, malalaman nyo to. There's something the judgment. See, paalala, sabi ko na eh. Bago pa mangyari tong kapalaran na to, yung destiny to, yung prophecy na to, kumbaga maiiwasan mo siya, that's good. At magiging maganda at positibo ang kalalabasan. Very good, guys. And there's a World card. So some of you guys, there's something unwind, refresh, disconnect from the world. Especially kung nasa ibang bansa ka, huwag ka nagtitiwala kaagad sa mga taong nasa paligid mo, kahit na sino pa yan, no? Kahit na kalahi mo pa yan. Pag-ingatan mo ang iyong sarili. No, iba kasi mararamdaman mo dyan, pag there's a butterfly on your stomach, there's a pay attention. No, parang pinapaalalahanan ka na huwag kang magtitiwala sa tao na yan. And there's a Six of Pentacles, na maging balance ka. Now, there's something giving, receiving something by the universe. Maaari magiging uh, balance ng iyong families. No, there's something, Five of Swords, nagkakaroon ng self-sabotage dahil masyado kang tiwala. No? At naniniwala agad-agad. No, alamin mo dapat yung magiging advantage at disadvantage at the same time, yung magiging um, outcome or yung magiging uh, posibilidad. And there's a Ace of Wands. No, magkakaroon ka ng bagong plano dito, proyekto, and then don't share any information with other people, guys. No, huwag ka nagkukwento ng mga plano mo at gusto mong gawin. And there's a Six of Cups. No, talagang there's a something na maaring malapit sa ito, kaibigan mo to, maaring katrabaho mo to, yun yung maaring kumukonekta dito sa reading ko na maaring ito yung naiinggit sa'yo. Kung hindi katrabaho, kaibigan mo to. And there's a Page of Wands. Huwag ka mag-alala bago pa mangyari tulad na sinasabi ko. No, hindi siya talaga mag hindi talaga siya hahayaang mangyari ng ating Poong Maykapal. No, dahil uh, nagkaroon ka na ng instinct at talaga nag-pay attention ka, ibig sabihin nakinig ka. Diba? May instrumento ang ating Panginoon para dalhin sa iyo yung mensahe, pero talagang nakinig ka, so hindi siya nangyari. That's good. So let's see what is additional messages with an angel spirit. Now, pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, we're back. So, nandito na tayo guys now about sa finances and career, love life, at kalusugan. Okay, finances and career represent with the Emperor. Just being mature enough and being grounded. No, huwag ka magpapadbudol, huwag ka magpapalinlang pagdating sa finances and career. No, you have own decision, authority. No, you have an own power na magkaroon ka ng, uh, magkaroon ka ng decision on your own. No, huwag kang nagbe-base sa ibang tao. Alam mo dapat sa sarili mo paninindigan at panghahawakan mo. And there's an Ace of Swords. There's a mental clarity. Oh. Now, there's something a breakthrough. Talaga magtatagumpay ka pagdating sa finances and career. Now, there's a Two of Cups. Even sa partnership, meron taong tutulong sa'yo. May mga taong makakasalamuha ka dito na maaari talagang legit at talagang loyal, faithful sa'yo. And because there's something, the Seven of Pentacles, harvest moment. Anihin mo na. Ano man yung bagay na iyong pinagpaguran, pinaghirapan, no, yung iyong pinunla, talagang pinag, pinaglaanan ng panahon at oras, makakamtan mo ito. Now, there's a Star card, healing and recovery. Talagang gagaling ka na sa iyong karamdaman. At the same time, magiging maganda ang sitwasyon pagdating sa hanap buhay negosyo mo. No, talagang may improvement. And there's a development, there, of course, there's a wish fulfillment. Talagang matutupad yung pangarap mo. Now, there's a Seven of Cups. No, there's a lot of choices coming in. No, maraming pang oportunidad na dadapo. No, at maraming mga bagay na madadagdagan sa resource of income mo. Lalago, lalakas ang iyong kita, no?
At gaganda na ang daloy ng iyong hanap buhay. So pagdating naman tayo sa love life, there's a Nine of Pentacles, there's a potential for abundance. No, mas magiging masigla na ang iyong relasyon. No, magkakaroon ng mga pangarap, and there's a Six of Swords, no, makakalipat na kayo. May hinuhulugan kayong bahay dito na maaaring matapos na. No? And because there's something, guys, with the Four of Pentacles, proteksyonan mo at pangalagaan mo ano man yung bagay na meron kayo. No, especially sa love life mo. No, there's something na kailangan pag-ingatan mo, guys. And there's a Two of Swords, kailangan mo mag-decision. There's a final decision talaga. Nahihirapan ka mag-decide, but you need to let go. Now, there's something, guys, with the Two Pentacles. Timbangin mo lang yung mga tao at bagay na makakatulong sa inyong relasyon. O yung mga bagay na nagbibigay pabigat sa inyong relasyon, kailangan ng pakawalan. Now, there's a Eight of Sword, lalo na yung toxic environment. Sabi ko na nga ba, makakalipat kayo that's because of to- toxic environment talaga. Or toxic people around you. There's a lot of negative talaga. Pagdating sa kalusugan mo, there's a Page of Swords being curiosity. So, kailangan mas maging uh, maalam tayo. No? Alamin natin yung bagay na makakatulong pagdating sa kalusugan natin. No, hindi natin pinapasawalang bahala kung ano man yung nararamdaman mo. Kailangan mo, you need to find out what is um happening, no, behind the scenes. And of course, there's something, guys, with the Knight of Wands. So, konting tiyaga. No, magpatuloy ka sa iyong ginagawa. No, continue what you're doing. Focus on yourself. And of course, there's something, guys, with a Strength card, confident. Lakasan mo ang loob mo. Alisin mo yung pag-alinlangan. Hindi pwedeng may naramdaman ka tapos mapofrustrate ka. No, tapos kumbaga maparanoid ka. Hindi pwedeng ganon. May naramdaman ka and find out kung ano talaga yung pinanggagalingan. Baka stress, or baka, um, kumbaga may mali kang nakakain, there's an unhealthy habits, no? And there's a justice card na the justice will be served. Makukuha mo yung hustisya at nararapat para sa'yo. Magiging balanse ng situations na to, gaganda ng kalagayan sitwasyon mo, na mas magiging uh, maganda ng takbo ng iyong posisyon at sitwasyon, no? Gaganda na ang lahat ng eksena dito. So there's a four of wands. So there's a celebration. Some of you, there's a homecoming family gathering, no? Talagang magiging maganda ang kalagayan at kalusugan mo dito at maaari makakauwi ka na, mawawala na yung stress na dumadapo sa isip mo. Kumbaga some of you, kung nasa international ka, makakabiyahe ka na. And there's a something the Five of Cups, no? May mga bagay ka lang dito na kailangang paghandaan dahil baka ma-disappoint ka, lalo-lalo na yung toxic sa paligid mo, na iba yung ano nila, expectation, no? When it comes na galing ka sa ibang bansa, na pag-uwi mo, kala nila, ang dami mong, di ba? Kala mo nagtae ka ng pera doon. So, kailangan pag-ingatan mo ang iyong kalusugan dyan dahil um, wala namang iba tutulong sa'yo kundi ang sarili mo. No? So, let's see what is additional messages with a magical fire messages, advices for you with an angel spirit guides. Let's watch this. Okay, we're back. So, nandito tayo guys now with the magical fire messages, advices for you.
With a magic of prayer messages, advices for you guys. So there's a birthday. So ngayong birthday mo, oh my God, malapit na ang birthday nyo guys, no? Malapit na yung birthday season nyo. So, maaaring may mga bagay na masasagot sa iyong katanungan. There's a spiritual teacher, so kailangan mo na albularyo tutulong sa inyo. So there's a spiritual battle, spiritual um, causes, or something problem talaga. And there's something connect with the nature. So kailangan mo talaga na unwind, no, para ma-refresh. Masyado ka nang nababagot sa negatibong mundo. So let's see what is the yin and yang oracle card. And there's a separation. Some of you guys talaga meron dito pilit na pinaghiwalay. No, meron ditong parang namiss ang isa't isa. There's something control. No, huwag ka nagkukwento sa iba, lalo-lalo na yung mga plano mo, lahat ng bagay o gusto mong gawin, huwag ka nag-share ng information. Maraming itsesera, maraming chismosa, na maraming mga issue at plastikada. And there's an in tune, even sa relationship, no, huwag kayong nagbibigay ng impormasyon sa ibang tao, lalo-lalo na kung may, may involved na relationship nyo, about sa asawa mo, sa jowa mo, huwag kayo nagkukwento. And there's a roller coaster, parang ang relasyon nyo ay parang roller coaster, ang daming pagsubok. And there's a joy. Magiging maligaya kayo dito. So let's see what is additional messages within your spirit. So there's something guys with the divine feminine. So there's something uh, feminine dito. Maring ikaw ay Libra na very feminine, or your person is very feminine. And there's something hurting, agonizing pain. So may parang meron ditong trauma na, na maaring nasaktan ka, until now nahihirapan ka just to move on, just to accept, no? What is Archangel Michael messages? Explore your option, no? Palawigin mo, no? Mas um, intindihin mo pa yung bagay na kaya nangyari yon. There's something, uh, choices or kailangan mong gawin, or may bagay pa na mas mayroon pang nakalaan para sa'yo, no? Just look at the the bigger picture or look at the better version. Na bakit nangyayari yon? Now, there's something that Jesus loving quote said. Seek you first the kingdom of God and His righteousness, and all things shall be added to you. So, see, makikita, papakita sa natin, Panginoon, ano ba talagang kahulugan ng ating uh, mundo o talagang mundong ginagalawan mo na makikita mo ang, ang mga karapat-dapat na mangyari sa iyo bago niya ipagkaloob niya sa iyo yung mga bagay na para sa iyo talaga. 'Di ba? Masakit man, mahirap, pero part yan ng, ng journey mo. What is an Eagle's number? twenty to twenty zero two with a void. Kailangan mong harapin. You have more control over your life than you realize. Learn and execute what interests you. Turn things around. And get it get better with time. There are plenty of friends to make social out, having fun, and open up, go outside. So, kailangan mo talagang, kumbaga, i-refresh yung sarili mo. Kailangan mong kahit pa paano huminga, makawala dyan sa mundong ginagalaw mo na puno ng toxic at negative. Now, what is the Money Move Oracle deck?
There is a fruit of labor, tulad na sinasabi ko, no? Aanihin mo lahat ng bagay na iyong pinaghirapan. Now, rich gain is here. Talaga magiging masagana ka at magiging mayaman ka pa. Oh, pasabog. What is shadow work of is in what? What is going, what are, what are you going to do is to find what is the causes, no? Something root, no? Yung ugat na pinanggagalingan ng kamalasan. Mamaya tao pala yan, hindi bagay. Now, there's something, guys, with a shadow dance. Fluidity, movement, and often. Kailangan mo tanggapin, no? At unti-unti mo madidiscover ano ba talaga yung, yung eksena or pinanggagalingan ng lahat. What is a shadow? What is a clarifying for a love situation? And there's a magnetic fate. Attraction, spite, pursuit, guiding soul on journey to their destined union. Talagang pilit na pinagtatagpo, no? Talagang uh, sa pilitang pinagsasama ng tadhana at kapalaran, talagang kayo ay para sa isa't isa. What lies beneath the future? No, even all the all against the odds, no? Parang ang daming tutol, pero talagang pinagbuklod kayo ng tadhana. No, there's a outdated, expired, disguise, old news discarded. No, ibig sabihin dito, mayroong bagay na, na ngayon mo pala madidiscover. No, pero matagal na to talagang, talagang nakalathala at talagang mala, dapat mong malaman. And this is something getting with the room. No, it's either about sa business, about sa trabaho. What is a clarifying for a love, a life situation, sorry. And there's something, guys, with the saving grace. Now, there's something forgiving yourself and other heals the wound and get you free. Napakawalan mo na kailangan mo patawarin yung sarili mo at yung mga tao sa paligid mo na ganun talaga ang buhay. Kailangan mo palayain. Bagkus matuto ka na at madala ka na na para hindi na maulit yung ganung sistema at eksena. What is a part of the life represent what? Kailangan mo talaga dumistansya na sa minsan na nakasira sa'yo at huwag ka na magtitiwala at huwag mo na kaya makapasok ulit sa buhay mo. And of course, there's something, guys, with a one step at a time. Hinay-hinay, dahan-dahan lang yan. No? Kumbaga, sa bawat uh, hakbang na da- pagdadaanan mo, kailangan mo talaga maranasan to. I see the mountain ahead and approach it with determination, taking one small step at a time. By staying present and focusing on the task at hand, I make steady progress, and in doing so, I reclaim balance and restore fulfilling life, knowing that each step brings me closer to my goal. So, napakalapit mo na para magtagumpay. No? Kumbaga, ang dami mo na naranasan, ang dami mo na napagdaanan, ngayon ka pa ba susuko? No? Napakalapit mo na para mag-succeed. Tuloy-tuloy mo lang ito. Let's see what is the pick a card yes or no. So, let's watch this. Okay, we're back. So, nandito na tayo, guys, no, with the pick a card yes or no. So, before anything else, guys, no, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within one, two, or three. The request kapag nakapag-isip ka na ng tanong, No, at um, nakapili ka na ng number, anong number na magiging sagot sa tanong mo, please comment down below. At malalaman mo ang sagot sa dulo ng reading na to. At the same time, guys, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. At maraming salamat po sa, pala sa mga bagong subscriber and of course, solid subscriber natin. And of course, sa mga silent viewers, maraming salamat po sa inyo. What is the uh, additional messages with a pick a yes or no? Let's start with the number one. Ito na yung sagot sa tanong mo, guys. Ang nakapili na number one is, there is a yes. You'll get a lucky break. It's successful venture. So see, talagang nakuha mo itong tamang pagkakataon na to at magtatagumpay ka, no, sa larangan na pinangahawakan mo at maaring um, pinili mo, no? Number two, there is a yes again. Unlock the potential key are available. Ito na, no? Talagang nakahanda na at talagang ready for you, no? Para ma-unlock to, para mabuksan tong potential, tong opportunities na to. This is for you, no? Walang iba kundi sa'yo. Number three, there is a no. In the formative stage, immature being hungry. So, may mga part dito na parang hindi ka pa, na, hindi pa hulmado, hindi pa para sa itong bagay na to, marami ka pang bagay na kailangan mapagdaanan. No, hindi ka pa hubog para sa mga darating na bagay na to, kailangan mo munang may matutunan. No, wag mo munang ipilit yung isang bagay na parang hindi ka pa handa. So guys, this is a special gabay for the month of September fifteen hanggang September twenty-one for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the question bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo nang hindi skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush.